Okay, ayan. So, uh, Madam Cecilia, ito na yung ito na yung uh, na-mine mo sa akin. Ayan. Ayan sa so ito ay napa napa-S P ko na siya, napatimbang ko na yung kanyang carats. So ang lumabas na carats niya ay uh, yung S P niya kasi is ito, yung S P niya is sixteen point three. Ayan, sixteen point three. So kung yung sixteen point three, saan yun? Ayun. Kung yung sixteen point three ay yan, yun sixteen point three, ang lumalabas na percent niya ay seventy-eight percent. Ayan. sixteen point three, sixteen point three zero yung kanyang uh, S P. So ang lumalabas na percentage na uh, percentage is seventy-eight percent. Kaya ang seventy-eight percent ay nasa eighteen carats. Ayan, so nasa eighteen carats yung ating ginto. Ayan. So ayan siya, eighteen carats to. seventy-eight percent nung pina-S P ko siya. Kasi dito sa amin, uh, ang panukat nila sa carats ay hindi hindi yung term na carats yung ginagamit, kundi ang ginagamit ay uh, S P. Ewan ko kung uh, ano ibig sabihin ng S P. Ayan. Sa mga buyer dyan, baka alam nyo yung ibig sabihin ng S P. Ayan. Ito kasi yung basihan ko eh. Kasi ito kinuha ko rin to sa buyer doon sa Baguio. Ayan, pinicture ko doon sa buyer sa Baguio. Ayan.
Kadalasan dito yung S P ng ginto dito is sixteen siya, sixteen pataas. Ayan. So, ang naging S P niya ngayon ay sixteen point three, kaya yan seventy percent. Ayan, maraming salamat Ma'am Cecilia at uh, ito na, hinahanda ko na yung <laughs> nakuha mong ginto. Ito, tinimbang ko na rin kanina, si, uh, four point eight siya. Ayan, four point eight to four point nine. Okay. Ayan, kita-kits bukas sa Lion's Head. Ayan, kita-kits bukas sa Lion's Head, Mad-, Lion's Head, Madam Cecilia. Ayan, from taga saan <laughs> ulit yan? Taga Bulacan? Bulacan ba yun? Pampanga. Ayan. So, kita-kits bukas doon tayo. Meet up. Ayan, kasi pagka nagbibenta kasi ako ng ginto, wala po tayong C O D. Hindi po tayo nagsi-C O D. Ayan, ang ginagawa ko po ay meet up. O kaya kung may tiwala kayo sa akin, pwede nating, uh, kung may tiwala kayo sa akin, pwede nyong i-payment first. Ayan, mag-payment first kayo through GCash or, uh, B D O account. Pag na-payment first nyo, isi-ship natin yan. Ayan, kung hindi man nakarating sa inyo yung ginto, uh, money back guarantee. Ayan. So, wala po tayong C O D pagka gusto nyong bumili ng ginto. Meet up po or payment first. Ayan, so again, maraming salamat Ma'am Cecilia sa pagbili sa akin. At sana'y mag makabili ka ulit sa akin ng uh, ginto. Ayan, kasi meron pa tayong ipaprocess na uh, ginto na susunod. Ayan siya. Pero yung kulay niya is parang mataas pa sa eighteen K to eh. Ayan, handa ko na at kita-kits bukas, Madam Cecilia. Ayan, so sa mga gustong bumili ng ginto, ganun lang po yung aming transaksyon. At uh, pinapaalala ko ulit, wala po tayong C O D. Kasi maraming gustong bumili pero ang gusto nila ay C O D. Pero yun nga, wala po talaga tayong C O D. Pa-, pasensya na po tayo. Pagpasensya nyo na po at hindi naman po tayo big time. Ayan. Sa mga nagtatanong bakit hindi raw twenty-four K o kaya twenty-two K. Dito sa Pilipinas, wala po kasing ginto na twenty-four K. Wala po tayong ginto na twenty-four K dito sa Pilipinas. Nagiging twenty-four K lang yan pagka ni-refine. Ayan, pagka prinasis, ginamitan ng aquaria, ayan. So, uh, i-refine yan para ma, ma, mapuro, maging twenty-four K siya. Pero kung raw gold na hinahanap mo na twenty-four K, wala po. Wala po tayong twenty-four K. Baka kahit twenty-two K, wala pa nga eh. Kasi ang pagkakaalam ko, hanggang, uh, twenty-one K lang tayo. Ayan. Mababang klase lang yung ginto pagka dito sa Pilipinas. Uh, pagka gusto mo maging twenty-four K, ayan, i-, i-refine mo lang. Ayan. So maraming salamat, uh, Madam Cecilia, at kita-kits bukas sa Lion's Head. Ayan. Bye-bye.